Magandang umaga.
Magandang umaga rin po.
Sinong kasama mo dito?
Ako lang po.
Pwede ba akong makapasok?
Opo, tuloy na. Pwede rin ano po sadya po ito?
Sasabihin ko sa iyo, Diego, ang aking sadya kung bakit ako naririto. Nabalitaan ko kasi na naririto ka sa village. Galing ka di ba sa kabilang bayan? Nasaan na ang pamilya mo? Nasaan sila?
Nandiyan po.
Sa kabilang bayan din. Napagala ka lang dito sa tiyahin mo. E nabalitaan ko yung tungkol sa iyo. Ikaw ay hindi na napasok. Tama? Ilan ba kayo nga magkakapatid?
Yan po.
Lima. Pang ilan ikaw?
Pangalawa po.
Ilan taon na ikaw?
14 po.
Ilan sana kayo nag-aaral?
Tatlo po.
Ibig sabihin, kayong tatlo ay yung iba mong kapatid napasok pa o huminto na rin?
Huminto na rin po.
Ganun ba? Matagal na kitang gustong kausapin kaya lang di ka pumupunta dito sa village at lumipat kayo sa kabilang bayan. Anong grade mo na sana?
Grade 8 po.
Kailan ka ba huminto, Diego?
Yung nakaraang taon po.
Kung hindi ka sana tumigil, sa susunod na pasukan ngayong taon, grade 9 ka na.
Opo.
Yung mga kapatid mo, anong grade? Yung dalawa.
Yung isa po, grade 5 po.
Yung isa,
Grade 2 po.
Nasaan si papa mo?
Nasa kabilang bayan po.
Nandun din si mama mo, nanay mo. Kaya ako naririto, may itatanong ako sa'yo. May mahalaga akong sasabihin sa'yo. At gusto ko malaman yung sagot na galing sa puso mo. Gusto mo pa bang pumasok?
Gusto ko po, Brother Roel.
Ah, gusto mo pang pumasok?
Opo.
Okay lang yan, Diego. Kaya ako napunta dito para sabihin ko sa'yo at ipaalam sa'yo kung sakaling gusto mo pang pumasok, mag-enroll ka sa susunod na pasukan. Kasi akong bahala sa service mo. Mayroon akong isang sponsor na naghahanap na napatigil, napahinto sa pag-aaral.
Gusto ko po pumasok eh. Kaya nga lang po. Mahirap po yung buhay po eh.
Di lahat ng mga kapatid mo napahinto ng pag-aaral. Ano lang ginagawa mo nung napahinto ka sa pag-aaral?
Nagtatrabaho po sa bukid.
Kung sakaling papasok ka, Diego, saan ka titira?
Sa tita ko po.
Ah, sa tita mo, dito na ikaw sa village. Pwede ka naman matulog doon sa bahay. At least masubaybayan kita. Nitong pasukan, Diego, mag-enroll ikaw ah. Para makapasok ka, ipagpatuloy mo yung pag-aaral mo. Grade 8 ka na, dapat grade 9 ka na. Huwag ka mag-alala, Diego, hanapan kita ng sponsor.
Brother Roel, gusto ko po talaga mag-aral po eh, para po makapagtapos ng pag-aaral at maahon ko po sa hirap ang aking po pamilya po.
Okay lang yan, Diego. Okay lang yan. Kung anong magagawa ko, Diego, tutulungan kita ha. Basta't makapag-aral ikaw ha. Ay kamusta naman si mama mo ngayon?
May sakit po. Nabainat na po sabi ng lola ko po.
Ana Bainat. Anong ginagawa ni mama mo ngayon doon sa kabilang bayan?
Nakatali nga po siya eh.
Nakatali?
Ito,
Anong nakatali?
yung kabilang pa po.
Yung kabilang paa, nakatali? Ay bakit nakatali?
Kasi po sanay po sa umalis po ng gabi po eh. Wala na po sa sarili ang mama ko po eh. Brother Roel, eh, lagi na po sa nalis doon po sa bayat na wala po eh. Kaya po pinagkasunduan na po nila na talian na po.
Anong pinantali sa paa ni mama mo?
Yung lubid lang po. Brother Roel, nalungkot nga po ako yung ako po napatigil sa pag-aaral. Pati po yung mga kapatid ko po napahinto. Pero mas masakit po na yung nanay ko po na nakatali po.
Hayaan mo, Diego. Kung maaari, dadalaw ako kay mama mo, sasamahan mo ako ha. Ilang araw na ba yung Diego na nakatali ang paa?
Mga isang linggo na po.
Paano yung dalawa mong kapatid? Hindi makapasok.
Pwede naman po kahit ako lang po makapasok. Sayang po eh, grade 8 na po kasi ako eh. Brother, gusto ko po may tumulong sa akin na makapag-aral po eh. Kasi po naiinggit po ako sa mga iba po na may tumutulong po nga po sa pag-aaral po. Kasi gusto ko po makapagtapos ng pag-aaral.
Huwag ka mag-alala, Diego. Kung anong maitutulong ko sa'yo, tutulungan kita, no?
Ayaw ko po lumaki po na wala pong pinag-aralan eh. Ako po ay isa po sa katutubo na gusto ko pong makapag-aral. Kasi bihira lang po ang mga katutubo po na makapag-aral. Kaya gusto ko po makapagtapos po ng pag-aaral.
Nararamdaman ko, Diego, yung lungkot mo na tumigil ka sa pag-aaral at nagkasakit yung mama mo kung bakit kayo napahinto, no? May kanya-kanyang panahon, Diego, ang buhay. Panahon mo para makabalik ulit sa school.
Brother Roel, maraming salamat po sa tulong mo po sa akin. At maraming salamat po sa Panginoon.